Na, dynamite.
아, 7월 달 거 안 보내. 지금 바로 보낼게. 엄마가 언제 오냐고 물어보는데?
Hello mga kabisdak! Ay, nanay si istorya si Daddy Insoy.
지나고요. 이게 뭐야? 작은 명은.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajumao. I-voice over. Ang intro natin is a voice over na lang kasi may kausap pala si Daddy Insoy dyan sa phone. Welcome po sa ating another weekend vlog. Ito po ay nangyari noong July 27, araw ng Sabado mga kabisdak. Papunta kaming lahat niyan sa Chuncheon City. O, ang buong Team Insoy ay lumipad papuntang Chuncheon City, no, para sa gaganaping <laughs> check up sa mga ngipin ni Little Insoy.
Soy.
Isinama ko na si Kuya Sadam at Lungkoy para may katuwang kami ni Daddy Insoy ba sa pagbabantay kay Little Insoy kasi nagapabuhat-buhat man gud yan si Little Insoy mga kabisdak. Ayaw niya maglakad ng ano ba, malayo-layo. At para na din may tagahawak at taga-aliw kami sa tuwing iiyak na yan kasi for sure iiyak yan si Little Insoy pagkadating namin sa dental clinic. Pinaka-hate ni Little Insoy mga kabisdak ang hospital at mga clinic. Ayaw niyang makakita ng mga doktor. Yes guys, ng mga nurse. Parang na-trauma na yan siya noong bata pa siya pa kasi lagi mo kami nagpa-check up nung sa city pa kami mga kabisdak. Kahit kunting sipon lang yan or lagnat, kailangan mo talaga ipa-check up kasi sa mga child care centers, mga orinijib sa kindergarten, hindi pwedeng magkasakit ang bata kasi makahawa-hawa ba. So, kunting lagnat or kunting sipon lang is kailangan mo na siyang dalhin sa hospital. Tapos na-trauma na yan si Little Insoy. Ayaw kasi niya makakita ng mga gunting, ng mga syringe, yung mga tusok-tusok. Ayaw talaga ng bata niyan mga kabisdak. Nag-iiyak-iyak talaga yan. Dumiretso talaga kami dito sa Chuncheon kasi may malaking clinic man dito mga kabisdak. Meron naman mga dental clinic doon sa aming bayan ng Yanggu pero maliliit ba? So gusto namin yung malalaki, medyo mas advanced para meron bitaw silang ika-recommend sa amin na mga ano guys, na mga kung anong gagawin namin sa mga ngipin ni Little Insoy.
Soy.
Sirang-sira na kasi ito mga ngipin ni Little Insoy. So ididiretso na lang namin siya sa medyo malaki at mas advanced na mga dental clinic kasi for sure ipapasa man yan siya mga kabisdak. Nagpunta talaga kami sa isang pedya na ano guys, dental clinic, yung pangbata ba talaga bitaw. Galing sa aming bahay papuntang Yanggu doon sa aming town is si Kuya Sadam ang naga-drive. Tapos from Yanggu papuntang Chuncheon City ay si Daddy Insoy na ang naga-drive mga kabisdak. Tinitrain na talaga namin si Kuya Sadam mag-drive para ano guys ba, siya na ang mag-drive sa amin halimbawa pag hindi kami available, kapag may maglakad-lakad, may delivery sa mga chilis, para siya na talaga ang mag-drive, no, hindi na siya matakot.
Ba.
Tinawanan ako ni Daddy Insoy nito mga kabisdak kasi sabi ko sa kanya, parang familiar man itong lugar na ito, itong street na ito ba, parang familiar sa akin yung mga building. So tumawa si Daddy Insoy sa akin kasi sabi niya, Yan man yung hospital, dyan man ako na-admit. O, dyan nga, Insong Pyongwon, Insong Hospital, dyan po na-admit si Daddy Insoy noong sumakit ang kanyang tiyan, dala ng nagrabihan ang pag-inom niya ng soju <laughs> at beer. So dyan siya nadala na-admit guys. O, na-admit siya dyan ng 3 weeks ata. Yes, 3 weeks mga kabisdak. Kaya ngayon is naghinay-hinay na talaga yan si Daddy Insoy sa pag-inom kasi natatakot siyang bumalik doon sa hospital. Ikaw ba naman ma-admit ng 3 weeks dahil lang sa pag-inom-inom? Ay, Diyos ko, wala. Joy, kakwinta-kwinta mga kabisdak, no? So, natuto na si Daddy Insoy. Nag-stop na siya ng sigarilyo at naghinay-hinay na siya sa pag-inom. Yes, guys. Kung di ma-admit, oh, di jud siya makarealize nga kailangan na siyang magminor-minor o kuan ba inom. Looks very Korea jud ang ato ang scenery mga kabisdak, no? Ito talaga ang <laughs> pag ganito ng mga tanawin mga kabisdak, o ito talaga ang normal na city ng Korea, o ganito talaga ang itsura ng mga syudad ng Korea. Halos lahat guys, ganyan man. Pwera lang sa Gangnam kasi ang Gangnam ay ano talaga, high-end na talaga yan na lugar. So napaka-social doon sa Gangnam, pero the rest is ganito guys. Ganito po ang itsura ng mga syudad dito sa South Korea. At ang problema lang dito sa syudad is mahirap ka talaga makakita ng parking area mga kabisdak. So nagasuot-suhot pa kami doon sa kilid-kilid hanggang sa nakakita kami ng mapipistuhan ng aming sasakyan. So kailangan naming magalakad-lakad, konting lakad lang naman papunta doon sa dental clinic at medyo naaga kami pagkadating dito. So may mga 40 minutes kaming hihintayin bago ang aming appointment kasi ang appointment ni Little Insoy is 11:20 ang kanyang appointment doon sa dental clinic. So <laughs> tinuturo ni Daddy Insoy ang Starex ba kasi yan po ang ano siya, matanda na old model ng Starex ba. Yan daw kasi ang kanyang sasakyan doon sa Pilipinas. Matagal po yan sa Pilipinas si Daddy Insoy mga kabisdak. Almost 10 years sa CDO, Cagayan de Oro City. Kaya marunong si Daddy Insoy ng konting Bisaya at Tagalog. Pinaka-close kasi na tito yan si Kuya Sadam ni Little Insoy mga kabisdak. Kahit nakakahiya man, sige for the go na lang. Siya talaga ang tagabuhat dyan kay Little Insoy ba. At kung nahihirapan na siya, napapagod na si Kuya Sadam, ipapasa niya kay ano, Longkoy. Pero ngayon is nahihiya na din si Daddy Insoy kay Kuya Sadam, kaya kinuha niya si Little Insoy para siya na ang magbuhat kasi anak man yan, <laughs> anak mo man yan Daddy Insoy. So ikaw talaga ang magabuhat. Pumasok muna kami dito sa kanilang underground na shopping center kasi nga mayroon pa man kaming 40 minutes mga kabisdak. So itutour daw ni Daddy Insoy itong dalawang kasama ko, si Kuya Sadam at Longkoy, kasi first time pa nilang makapasok sa isang underground na shopping mall. Dito sa Korea guys, marami pong underground na shopping mall kasi nga sa mga syudad nila, kunti lang man ang kanilang area ba. So doon na lang ang ilang mga shopping mall, doon na lang sa underground. No? Naga-smile-smile si Kuya Sadam at Lungkoy dyan kasi ang sabi ni Kuya Sadam, oh, nakarating nga ako dito sa Chuncheon City pero ang kuko ko ay grabe naman kadumi-dumi. <laughs> Tapos si Lungkoy naman is nakarating daw siya dito sa syudad nang wala pang hilamos. <laughs> Hindi pa naghahilamos mga kabisdak ay Diyos ko. Late ko na kasi silang nasabihan na pupunta kaming Chuncheon, Chuncheon, Chuncheon naman noon. So day off, supposedly day off nila ang Sabado mga kabisdak, pero ang sabi ko is tana, Panguan mo diha kay mo wadto ta og Chuncheon. So wa na sila kapang ready mga kabisdak, ni lupad na sila diri sa Chuncheon.
Na-amaze
Lang ako pagkadating ko dito sa underground mall kasi lagi mang naulan 2 weeks ago mga kabisdak, pero hindi man nagabaha dito. Uy, paano kaya nila napiprevent yung mga tubig baha na hindi pumasok dito sa ano no, sa underground mall no? At nihapit muna kami, dumaan muna kami dito sa isang ano guys, photo, ano bang tawag diyan? Uy, basta mauna na Photoshop, hindi man Photoshop, uy, ano bang tawag? Studio. Oh, yun na, studio mga kabisdak, kasi pupunta kaming immigration, tapos kailangan daw ng picture ID itong dalawa, si Kuya Sadam at si Lungkoy, pero hindi sila nakapagdala ng picture ID galing sa Pilipinas. So nagtanong si Daddy Insoy kung magkano, pero lumabas siya bigla. Uy, dali-dali siyang lumabas after niya magtanong kung magkano ba ang picture ID nila. Grabe, makamahal ang picture nila dito mga kabisdak.
Pero naalala ko
Uy, bigla, meron palang photo booth doon sa immigration, doon mismo sa loob ng immigration office is merong photo booth kung saan doon ka pwede magakuha ng picture ID mo. So yun, <laughs> luckily meron doon sa immigration mga kabisdak no, kasi dito is sa mga studio dito sa Korea is grabe talaga kamahal, paliog jud ang mga presyo. Maga 3 months na kasi si Kuya Sadam at Lungkoy dito sa South Korea, so kailangan na namin silang iparehistro doon sa immigration office.
at binibiro-biro
Biro ako ni Daddy Insoy na maga-shopping na daw ako ng mga ano oh, mga damit. Sabi ko mga damit man ang matatanda yan. <laughs> Uy. Hindi talaga ako mahilig mag-shopping mga kabisdak dito sa mga physical store kasi namamahalan po ako guys, as in. Mahal po ang mga damit dito sa mga kanilang shopping mall. Kaya ang akong ano is, ang akong technique is doon ako naga-shopping sa mga online market. Yes guys, especially sa Coupang. Diyan po ako naga-shopping sa Coupang mga kabisdak. Tapos nagahintay lang ako ng sale sa online market. O, doon ako nagkakasave talaga. Maganda naman ang mga produkto diyan sa Coupang guys. O, check nyo ang Coupang. At may nakita ko ditong robot na assistant dito sa kanilang underground shopping mall. So tinry ko kung na-curious ako kasi first time kining taga-bukid lagi ta. Medyo malayo man kami malayo po kami sa city guys. Ang Yanggu is nasa mga 1.5 hours, 1.5 hour na biyahe galing doon sa aming bayan Yanggu papunta dito sa aming city Chuncheon. Sakop man mi. Ang aming city is Chuncheon City. Sakop kami sa Gangwon Province. Ang Gangwon Province, ang capital ng Gangwon Province is itong Chuncheon City. Tapos ang Yanggu, yan po ang aming bayan, town. So ayan na, tinry ko kung matutulungan ba talaga ako nitong kanilang robot assistant, no.
So
Nagpatulong ako sa kanya, nagpaturo ako sa kanya kung paano ba pumunta doon sa Mom's Touch. Ang Mom's Touch po ay isang restaurant na parang katulad siya ng Jollibee sa atin, no? Jollibee or parang McDo. So ayan na, meron siyang English mga kabisdak, so hindi ka pwede kang ano guys, Okay lang hindi ka marunong mag-Korean kasi meron siyang English at meron din siyang other language sa kanyang settings. So ayun na. Parang tinuturo niya talaga sa akin mga kabisdak. Sabi niya follow lang daw sa kanya kasi pupunta kaming Mom's Touch. Oh, yun na. Pupunta talaga siyang Mom's Touch. Sinundan ko man pero nakita ko na kasing doon namin sa Mom's Touch at wala naman akong bibilhin sa Mom's Touch. Oh, tumalikod na ako mga kabisdak. Bahala na siyang pupunta doon mag-isa. <laughs> Naaliw lang ako dito sa kanilang ceiling ba, dito sa kanilang pinakasentro yan ng kanilang underground mall mga kabisdak. Dito sa kanilang ceiling is merong parang kalawakan ba? O parang universe ang makikita mo paghangad mo diha sa ibabaw. Oh, <laughs> medyo pusing-pusing sa tadiring dapita no. Kay first time pa din no. First time ko pang nakapunta dito sa underground mall sa Chuncheon. Nakapunta naman ako sa ibang underground mall pero doon sa city, sa Seoul City at sa Incheon. Dito sa Chuncheon, first time ko pa mga kabisdak.
종우야, 신발 신어야 돼.
Pati si Little Insoy ay tuwang-tuwa din oh.
신발 신고.
Hindi na nga siya hinubad na nga niya ang kanyang tsinilas kasi gusto nang magdagandagan niya, gusto niya magdagandagan na lang ba?
<laughs> 신발 신고. 신발 신고.
O, pinabayaan ko na lang kasi mamaya is iiyak naman yan. So sige, tawa-tawa, mag-enjoy ka muna ngayon Little Insoy. Kasi mamaya is wala na. Si Kuya Sadam at Lungkoy ay bising-busy din sa kanilang pag-pictorial. Oh, nag-pictorial ang dalawang artista dito ba? <laughs> Remembrance daw sa pagpunta nila dito sa Chuncheon City.
Kasi
Kasi first time din nilang makapunta dito sa underground mall kasi wala mang underground mall siguro sa Pilipinas, no?
오빠야!
Hindi lang ako sure, no? Pero parang sa pagkakaalam ko walang underground mall dyan sa atin.
오빠야!
So bumalik na si Daddy Insoy. Galing niya nagliwaliw doon sa ano guys, sa labas. Papunta na kaming ano, this moment is papunta na kami sa clinic. O, no, nandoon sa 7th floor mga kabisdak ang aming ano, clinic. So nagaduda na si Little Insoy, parang nakita niya na may ngipin man na drawing. Parang papunta talaga kami dito sa dental clinic ba? O, napaisip na si Little Insoy, parang nagsimula na siyang matakot. O, inaliw-aliw, nagkatawanan na lang kami dito, no? Parang delikado jud, nanganganib ako dito ba? <laughs> Yan ang iniisip ni Little Insoy mga kabisdak. Wala tayong mahimo, wala tayong magagawa kasi sirang-sira naman ang kanyang ngipin. Parang ultimatum na talaga na ano namin siya, ipa-check up na talaga namin siya sa ano guys, sa dentist. Pero ako is expect ko na talaga, expected ko na yan na mag-iiyak, magwawala talaga yan si Little Insoy pagkadating sa clinic. Ang problema lang namin dito is ang kanyang papa kasi ayaw ni Daddy Insoy na makitang nahihirapan bitaw si Little Insoy. Ayaw niya makitang nagaiyak-iyak ang kanyang anak, ayaw niya makitang na maraming naaabalang mga tao. So yun, hindi ko na nabidyuhan guys ang pagpasok namin doon sa clinic, no, kasi ayun na nga, grabe mang ano guys, siguro mga 5 ka mga nurse ang nag-a-assist kay Little Insoy, naghahawak sa kanyang ulo, naghahawak sa kanyang dalawang kamay, sa kanyang mga paa, sa kanyang mga binti.
Grabe guys, grabing iyak niya doon sa ano guys, sa clinic. So wala na, walang nagawa akong video doon. Pati si Daddy Insoy, nasira na ang mood ni Daddy Insoy kasi naawa lagi siya kay Little Insoy. Naawa siyang makikitang nahihirapan si Little Insoy. Wala na talaga, nasira talaga ang aming araw dahil doon sa clinic mga kabisdak. O tingnan nyo, hindi na kami kinakausap ni Daddy Insoy. Hindi na, wala na siyang imik-imik. So para lang kaming mga ewan dito no, sunod lang kami ng sunod sa kanya. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Siguro mga 30 minutes siguro yan na wala kaming imik.
Kan.
Na-disappoint kasi siya kasi ang sabi ng doktor, hindi nila pwedeng mabunot or hindi nila pwedeng mapastahan si Little Insoy kasi hindi man, malikot man si Little Insoy mga kabisdak, masyadong malikot po ang bata. So hindi po nila magawa ang kailangan nilang gawin. So ang suggestion ni doktor is pupunta kami sa, maghanap kami ng ibang clinic na pwedeng ano guys ba, yung may ano ba ito, gamot na ipapainom sa bata para makatulog lang ba, makatulog lang siya while ano guys, tinatanggal yung mga sirang ngipin or pinapastahan yung mga ngipin, ganun. Kailangan niyang mag-take ng sleeping pills. Yes guys, so yun, naghahanap kami ng clinic ngayon na nagabigay ng ganun, sleeping pills para sa mga bata, yung safe ba. Ang nangyari is bumalik na lang kami sa aming sasakyan para mag-lunch na kasi nga 11:20 man yung schedule ni Little Insoy doon sa clinic no, na tapos kami doon siguro mga 10 minutes, after 10 minutes lang mga kabisdak, na mga 11:30, around 11:30, nandito bumalik na kami sa aming sasakyan at maghanap na kami kung saan kami pwedeng kumain. Ang naisip ko, kakain na lang kami sa isang buffet restaurant, yung paborito ko na restaurant na Coco. Nag-vlog na ako doon last year mga kabisdak, na remember ko December. Nag-vlog ako doon sa isang buffet restaurant. Naging paborito ko na po yun. O, tingnan nyo si Little Insoy, oh. Grabing singot niya mga kabisdak. Kaya kung <laughs> mapapansin nyo, ang kanyang buhok is parang basa, no? O, mga ano yan, mga pawis yan sa sobrang likot niya. Sobrang galaw ng galaw niya sa dental clinic. O, pinagpawisan talaga siya ng maraming singot. At ayan, dumating din kami sa mall kung saan nandyan po ang buffet restaurant na naging paborito na ni Bisdak in Korea. So nandito tayo sa basement, no, level 2. O, at musaka lang kami dyan, may elevator man dyan mga kabisdak. O, buhat-buhat na ni Daddy Insoy, nawala na po ang galit ni, nawala na ang sadness ni Daddy Insoy, no. So back to normal na si Daddy Insoy ngayon. Naga-smile-smile na siya sa amin. So binuhat-buhat na niya si Little Insoy mga kabisdak, friends na sila ulit. At kaming tatlo, ako, si Kuya Sadam at si Lungkoy is nagatingog na jud ang among mga bitok ani hapit na mapasmo kay lunchtime na lagi at hindi kami nag-aalmusal kasi nga ano man, day off man nila Kuya Sadam. Kapag day off is hindi kami nag-aalmusal mga kabisdak, late kami nagigising. So ayan na, saktong-sakto, tamang-tama kasi pupunta kami sa buffet restaurant is ano na talaga, let's get ready to rumble na talaga. Ready, ready na kaming muatake sa handaan mga kabisdak.
<laughs>
Oy, pero ito kung makikita nyo, oh, grabe ka, kunti-kunti pa, cute-cute pa si Lungkoy aniga pagkuha niya sa mga pagkain ba kasi tapos naman kami kumain ito mga kabisdak. <laughs> Hindi ko na navideohan kanina sa pag-atake, first attack namin sa mga pagkain. Hindi ko na navideohan. Oy, makapag-video ka na, gutom na gutom naman ako mga kabisdak. Oy, wala na, hindi na kami nakapag-isip na mag-vlog or mag-video kanina. Diretso na kami atake, diretso hamag sa pagkaon ang mga bulano, oy. So nag-vlog kami pagkatapos na namin kumain. So ito is round 2 na namin ito mga kabisdak, no. Ano na lang kami dito, patikim-tikim na lang kami sa mga pagkain hindi namin natikman kanina. So yan po ang kanilang mga sushi. Marami po silang sushi dito mga kabisdak, oh. At dito na side naman is yung mga kinilaw. Oh, may sushi pa rin dito at may mga sashimi. Mga kinilaw, mga seafoods, mga shrimp, oh dyan. At dito na side is mga fried mga kabisdak, fried chicken, mga nuggets. Dito na side is mga dessert, oh, dessert, oh, yun na nga. <laughs> Dessert, oh, dessert, oh, tara, dessert, tara, nakalimutan ko ang ano guys, dessert. At dito naman is mga karne yan mga kabisdak. Oh, may upa pa talaga tayong nahagip sa kamera ba. Pero si Longkoy talaga ang original na upa. Oy, upa from Anda, Bohol, Philippines. Nag-waffle na lang kami kasi dessert, pang himagas, manghimagas, panghimagas, di na lang kami yung dessert, oy, himagas na lang. <laughs> Nagkuha na lang kami ng waffle para panghimagas namin ni Longkoy. At si Kuya Sadam, kung hindi nyo makikita si Kuya Sadam dyan kasi naga-CR si Kuya Sadam. Grabing kain man ni Kuya Sadam kanina. So wala na, naga-deposit na siya mga kabisdak. Si ano naman, si Little Insoy is na-busy siya sa paglalaro-laro. So mamaya ipapakita ko sa inyo ang ano, palaruan nila dito. So ayan guys, mayroon pa tayo dito mga kebab man ata ito. Kung hindi ako nagkakamali, kebab po yan guys, no. Hindi ako nagkuha niyan kasi kumuha ako doon sa Kalbi. Baka ang aking tinira kanina mga kabisdak. Meron sila ditong dynamite, oh. Dito na section is mga fried food. May french fries, may ano mga kabisdak. Basta, yan na yan, mga fried na mga pagkain yan mga kabisdak. Dito naman sa kabila is mga pizza. Oh, may mga pizza din sila dito guys. May mga sausages, may mga ano pa to? Chicken, ano pa yan? Ano ba yan? May pansit din sila mga kabisdak. May toge. Oh, may mga sausage dito oh. Oh, busog na busog kami dyan mga kabisdak, as in. At ngayon naman is habang naga-voice over, habang naga-edit ako, no nakita ko ulit itong mga pagkain na to, nagutom na naman ako. Oy, ang problema is 11:30 na ngayon ng gabi. Oh, so kakain na naman ako nito. Oy. Tingnan, dito na side is yung mga appetizers, mga salad. Pero hindi ako kumain yan mga kabisdak. Ang kinakain ko talaga yung mga ano, oy, yung mga karne, yung mga hindi ko masyadong natitikman sa bahay ba. Ito is palagi man kami nagugulay doon sa bukid, oy. So, yan na po ang kanilang mga ano guys, mga pagkain. So, ang sabi ko kay Longkoy, parang butong man ito, oh. Parang nilamaw man ito, oh. <laughs> Mura dyan siyang nilamaw mga kabisdak, no. Pero ano guys, creamy yan para pang toppings ba sa imong kuan. So ayan na, tapos na kaming kumain nito mga kabisdak. So naga-video-video na kami, nabusog na yung dalawang lalaki. So pag chika-chika na lang sila, naga-maritesa, naga-chismisa na lang silang dalawa nito. O ako is kumakain pa ako niyan mga kabisdak. Sinusulit ko talaga ang bayad kasi 30,000 won per head guys. Nasa mga 1,000 pesos per head po mga kabisdak.
Grinda,
So sinulit-sulit talaga namin.
<laughs>
Oh, malulutong na ang tawa ni Kuya Sadam at Lungkoy ba? Ganyan talaga ang tawa kapag nabusog na ang isang tao, no? <laughs> So dito na side is ang playground. Sa loob ng kanilang restaurant is may playground mga kabisdak para kapag kumakain kami mga adults, mga parents is pwede maglaro-laro ang bata dito guys. Makikita mo rin naman ang anak mo kasi ano, nasa loob man siya ng restaurant. So matatanaw mo lang ang bata while nagalaro-laro siya, no. So salitan kami, ako for 10 minutes, si Kuya Sadam for 10 minutes, si Lungkoy, si Daddy Insoy. Si Little Insoy is tapos na po siyang kumain kaya naglaro-laro na lang siya. Pila ra ba po'y kinanan ang bata oy. At ayun lamang po ang mga kaganapan natin sa Chuncheon City, no. Pumunta sa dental clinic ni Little Insoy at kumain sa buffet restaurant. At bago kami umuwi sa bahay is dumaan muna kami dito sa bayan para bilhan ng pasalubong si Bianan, itong kanyang paboritong sunde. Kasi kaming lahat is busog na busog kami doon sa buffet restaurant sa Chuncheon City ba. Tapos naaawa kami <laughs> si Bianan is hindi namin siya pwedeng mapasalubungan doon sa aming mga kinain sa Chuncheon kasi hindi ka man pwede mag-take out sa buffet restaurant guys. So ito na lang, ito ang kanyang request na aming dalhing pasalubong, ang paborito niyang sunde. Ang sunde po ay mga steam na mga lamang loob ng baboy. Kung ano guys, hindi yan malangsa. As in, malinis na malinis po ang pagkagawa. Wala lang siyang lasa guys, bland siya kasi nga steam man. Nagkakalasa lang yan, nagiging masarap lang yan kapag isinasawsaw mo na sa asin na may pataban man yan na asin. May pinapadala po silang asin mga kabisdak, asin na may mga chili flake. May mga iba't ibang lamang loob ng baboy yan mga kabisdak, mga parte ba ng lamang loob ng baboy. May heart, may spleen, may atay, may ano, unsa pa ba? Pancreas o ganun po. Tapos ano guys, eh, pinapataban, may nilalagay sila dyan na yung asin ba? Na makikita nyo mamaya-maya. O, yan po ang kanilang sausawan. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!